Pang Honda GTR. Yan, ito sa taas. Ito naman pang Yamaha. Then, meron din tayo dito pang R15. So, si Cardinals, meron din siya mga available for Honda GTR, then Winner X.
Hi guys, kasama natin ngayon si Boss Lordan of Cardinals Racing PH.
Kami pala yung Cardinals Racing Philippines. Sa hindi pa nakakalam, Cardinals Racing is from Malaysia. Malaysian brand siya na accessories and racing parts. Sa hindi nakakaalam, matagal na rin si Cardinals pagdating sa motorcycle industry. So, nag-start sila noong 2015. Pero dito sa Pilipinas, bago lang siya. So, dumating lang siya netong patapos na ng 2023. Kasabayan din siya ng mga ibang malalaking brand sa Malaysia like mga RCB and UMA. Ngayon, naka-focus sila yung mga racing parts. So, more on sa Asia Road Race Championship. So, ayun. Maraming parts si Cardinals. So, sa ngayon, continuous yung mga R&D nila sa mga racing parts, lalo na sa engine. So, meron din sila mga parts sa mga, lalo na sa mga 155. So, ngayon continuous yung development nila, lalo na sa mga pyesa sa makina. Gusto ko lang din ipakita sa inyo yung mga iba pang pyesa ni Cardinals. Meron din tayo dito mga available na pipe. So, ito pang NMAX to. NMAX Aerox meron. Meron din siya mga parts, hindi lang sa Yamaha, kundi pati sa mga Honda. Honda at saka Raider, meron din tayo niyan. Pang Honda GTR. Yan, ito sa taas. Ito naman pang Yamaha. Then, meron din tayo dito pang R15 backbone user. So, R15 V3, yan, meron tayo dyan. Meron din tayo dito mga different kind of racing seat. So, ito pang Honda sa taas, Honda GTR. Ito is for Sniper 150, race seat din. Then, ito pang 155, yung kay Sir Kenji. Then, ito is a flat seat. So, meron din flat seat si Cardinals. So, kung meron mga gusto magpalit ng seat pero ayaw nila ng pang race type. Then, meron din tayong flat seat for Honda GTR. Meron din tayo dito mga ibang accessories, front shock adjuster. So, yung mga, syempre, ang stock ng shock natin is hindi naman siya adjustable. So, pwede natin siyang gawing adjustable. Lalagyan lang natin siya ng adjustment kit, taas ng shocks. Pwede mo nang i-adjust yung rebound niya. Then, meron din tayo ditong extra footrest step. Kumbaga, yung mga naputulan ng apakan. Yan, meron din tayo dito pang reserva. Meron tayo mga racing parts sa engine. So, yan, piston for Sniper 155. Ang maganda kay Cardinals, aggressive siya in terms of development, lalo na sa mga makina. So, marami siyang available na racing parts. Meron din tayo mga rocker arm. Yan, hanggang 135 meron tayo. Sniper 135, 150, pang 155, R15 meron. Then, yan, mga valves, different sizes. Meron 22, 24, 22, 25. Kumbaga, marami siyang variety. Kumbaga, meron kang mapagpipilian. Yan, mga cams natin, racing cams, pang Sniper 150, 155, R15. Yan, NMAX Aerox. So, maraming racing parts si Cardinals. Yan, meron din tayo dito mga block.
Yan, block for Sniper 150 R15, tsaka Aerox. Then pang Sniper 150. Meron din mga kakaibang pyesa rin si Cardinals na hindi natin nakikita sa ibang brand. So eto, katulad nito, Sniper 150 engine oil cooler kit. So ayan, papansin mo para siyang maliit na radiator. Kumbaga meron siyang mga iba pang accessories na hindi natin basta nakikita sa ibang brand.
Parang halig sa Raider yan.
O parang katulad nung sa Raider. Mga parts for Wave 125, yan, for Raider, Raider 150. Hindi lang puro sniper yung kinikater niya, kundi pati rin yung mga ibang motor tsaka ibang brand. Meron din tayo ditong racing handlebar. So eto naman, ito yung mismong ginagamit din sa ARRC na handlebar. So ayan, all black. Adjustable siya. So syempre, different rider, different preference na handle. Meron kang option kung gusto mong i-adjust yung haba ng manibela.
Ganda.
Shifter for R15. So ayan, meron din siya mga racing parts for other motorcycle. Ito, for RS 150. Ano naman to for GTR. So racing radiator. So ayan, malaki siya. So halos times 2 yung laki niya compare sa stock. So meron din tayong paparating neto for Sniper 150 at saka Sniper 155. So pero sa ngayon kasi parating pa lang ngayon this year. So yan, kumbaga ito yung mga unang item na dumating sa Pilipinas. Oh, marami pang parating kasi ngayon taon pa lang si Cardinals dito sa Pilipinas eh.
Kailan kayo nag-start pala dito sa ano?
Sa Pilipinas. Dumating ang Cardinals sa Pilipinas netong December 2023.
Bago lang.
So bago lang siya. So naihabol lang siya before <laughs> mag New Year. This year marami pa tayong mga paparating na pyesa. Eto, meron din tayo dito mga floating disc. Eto, meron din siya iba't ibang size. So ito yung pinakamalaki na ikakabit natin sa'yo, sir. Yung 297 mm. So yung pinaka big disc na pang sniper. Tapos ito naman yung pangalawang malaki is 265. So kaya pag kinabit mo to, kailangan mo pa rin din ng bracket. So iba-iba rin kasi ng gusto yung mga customer eh. So merong ayaw ng sobrang laki. So kung gusto mo medyo malaki lang ng konti sa stock, meron din available si Cardinals. Then ito naman is yung stock size. So ito naman pang likod. Then meron din tayong 4 holes for mga Sniper 135 user. So 4 holes na big disc meron din tayo. Or yung mga mahilig sa Malaysian concept, meron din tayong 4 holes. Then meron din tayong big disc for R15 and R3. So iisa lang yung R15 and R3. Meron din tayo ditong floating disc din for Honda GTR. Mga gustong bumili ng bagong Honda ngayon, yung Honda Winner X.
Same ba sila? Yung GTR?
Same lang siya. Same lang.
Hindi maganda, madali pa lang makahanap ng parts.
Madali lang makahanap ng pyesa. So si Cardinals, meron din siya mga available for Honda GTR then Winner X. So kumbaga paparating pa lang si Winner X dito sa Pilipinas. Pero meron na tayong available na mga on the way na rin yung mga iba pang accessories.
Available. On the way na rin. On the way.
So ito yung mga paunang pyesa for Honda. Meron tayong available niyan. Harap likod meron siya. Panlikod din meron din siyang disc for Honda.
Sakto, parating na rin yung pinareserve natin.
Honda Winner X.
Parating na.
<laughs> Mukhang umorder na si sir ng Honda. Then, ayan, meron din tayong shifter for R3. Nakalagay sa code niya is R25 kasi sa Malaysia is R25 ang nirelease sa kanila.
250cc lang sa kanila.
250cc lang sa kanila. So, sa atin is R3. Pero same lang naman sila. Mga quick throttle natin. So, meron din siyang color black, then blue. Sa mga gusto mag-engine setup, so meron din tayo available na degree wheel sa mga nag-engine setup. Meron din tayo mga connecting rod. May pang sniper 150, 135, 155. Then meron din tayo for Honda RS150, pang GTR din siya. Sa Malaysia kasi, ang tawag nila sa GTR is RS150. Si Cardinals, nakapokus kasi siya sa karera eh. More on performance yung binibenta niya. Bracket for caliper. Ito, bracket for 265 mm. Kung mapapansin nyo, kakaiba yung bracket ni Cardinals. Sa mismong caliper siya kinakabit. Kumbaga, dalawang tornilyo pa rin yung nakakabit sa front shock mo, hindi apat. Front shock protector. So, meron siya mga iba-ibang kulay. Meron din black, yellow, green, tsaka blue. Meron din tayo dito mga iba't ibang klase ng racing magneto. For Sniper 150, 155. Meron siya iba-ibang grams. So meron siyang 700 grams, 650, then 500. For race use lang siya. So eto sa ngayon hindi natin siya ikakabit sa motor mo, sir, kasi ano na to tong magneto na to is matatanggal na yung charging.
Hindi ka na magkakaroon ng ilaw pag nagmagneto ka.
So wala nang charging.
Pati stator tanggal, no?
Pwede rin tanggalin na yung stator.
Wala ka ng charging system.
Kasi wala na siyang gagaan kasi yung load niya sa makina. Medyo kakaiba rin yung magneto ni Cardinals kasi ito yung pinakamagaan niya, yung 350 grams. So mapapansin niyo sobrang liit ng magneto. Kailangan mo na rin siya ng bracket. Yan, may kasama na rin siyang bracket. So full CNC. Meron din tayo dito magneto for Raider 150, yung mga mahilig mag-drag. Ayan, sobrang gaan niya na. Meron din tayong available na kill switch, quality kill switch. Ito yung karamihan na hinahanap ng mga customer natin, yung front disc cooling air duct. So nilalagay siya sa front disc para mahanginan yung ating disc para maiwasan yung pag-overheat. For Yamaha R15 at saka R3. So, pwede rin to sa underbone, sa lahat ng underbone, pwede rin siya. Malalamigan yung caliper natin. Kasi si Cardinals lang yung nag-release nito eh. Kaya yung iba, ito talaga yung pinaka hinahanap nila kay Cardinals. Air duct for airbox. So, mga race performance siya. So, kinakabit naman to sa airbox, nakapatong sa ilalim ng upuan. Kumbaga para pumasok ng diretso sa airbox. Cardinals lang din yung nagbebenta ng ganito na accessories. Engine stand, adjustable siya. So, depende sa makina. Kunyari, pang Sniper 150, pang Raider. So, syempre medyo may pagkakaiba sila ng konti. Pag i-build mo yung engine para mas madali siyang buuin.
Sa table mo lang.
So meron kang stand. Shock ni Cardinal. So sa ngayon, ang shock pa lang na available natin is yung adjustable rebound. So soon paparating sa atin yung fully adjustable na shock. So hindi pa kasi dumadating sa ngayon. Adjustable spring preload tsaka rebound. So ayan.
Na-adjust siya kung gusto mo ng matigas or pwede na rin siya for track day, track day.
Pero mga track day, pwede na rin to.
So yan, meron din siyang warranty card na kasama. Yung stock kasi is walang adjustment. Kahit spring preload, wala siyang adjustment.
So malaking bagay na rin to.
So, malaking bagay na rin to. Adjustable spring preload, then adjustable rebound. Mga throttle body natin, si Cardinals maraming available na size. Meron din siya mga 32, 34, hanggang 42. Front fork, spring with adjustment kit. R15 tsaka R3. Kung gusto nyo adjustable yung front shock nyo. So may kasama siyang spring, different tigas.